Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang may pag-asa nga na po na matalo ng Philadelphia 76ers ang Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Max Christie papunta sa Washington Wizards. Kahit man nga po mga katrops, parati nang nagiging championship contender ang Philadelphia 76ers simula ng pangunahan sila ng kanilang superstar na si Joel Embiid ng mga nagdaang taon, ay hanggang second round lamang nga po ng playoffs ang kanilang nararating dito. Yes, ito na nga po ang pinakamalayo nilang napupuntahan bawat taon, kaya medyo nasasawa na nga po dito ang kanilang buong prangkisa na siyang naghudyat na rin naman sa kanilang team para mag-all in na nga po sa pagbuo ng bagong super team ngayong off-season sa pagkuha nila ng ilang magagaling na players, kagaya na lamang nila Paul George, Caleb Martin, Eric Gordon, at si Andre Drummond na ipangpapalibot nga po nila kina Joel Embiid at Tyrese Maxey. Ngunit isang malaking katanungan nga po ngayon kung kakayanin na nga ba nila na makipag-compete sa ating defending champions na Boston Celtics. Ayon nga po sa inilabas na balita ng isang analyst mula sa ESPN, kung meron man nga daw pong isang team sa East na may kakayahang talunin ang Celtics, ito nga po ang 76ers. Since bukod nga po sa paglakas ng kanilang firepower pagdating sa opensa, ay mas lumalim rin naman nga po ang kanilang lineup, lalong lalo na ang kanilang bench at ang kanilang frontcourt. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Max Christie papunta sa Washington Wizards. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na kapag hindi nga po naging maganda ang resulta ng ginawang plano ng Lakers sa pagpapanatili ng kanilang mga kasalukuyang players sa kanilang lineup at ang hindi nila paggawa ng trade ngayong offseason, ay mag-all in na nga po ang kanilang front office sa paggawa ng move sa kalagitnaan ng regular season. Isa na nga po sa mga prioridad nilang gawing trade dito ay ang pagkuha nila kay Jonas Valanciunas mula sa Washington Wizards. Yes, as soon as maging available na nga po ito sa trade market sa December ay agad na nga po silang makikipagnegosasyon dito. At isa nga po sa mga best trade package na ma-offer nga po nila sa Wizards ay si D'Angelo Russell at isang future first round pick. Subalit posible pa rin nga po itong magbago at madagdagan ng iba pang mga player since hindi lang naman nga po sila ang nag-iisang team na makikipag-agawan kay Valanciunas dahil may ilang mga koponan rin nga po ang target siyang makuha sa trade. Kaya kailangan nga po nila na mas maging competitive kung gusto man nga po nilang mauna sa pagkuha sa kanyang serbisyo. Sa katunayan, maaari nga daw po nilang isama sa kanilang i-offer sa Wizards ang kanilang batang player na si Max Christie, na siyang isa rin naman nga po sa kanilang mga batang player na may pinakamalaking trade value at mataas na potensyal sa NBA. Kaya sigurado nga po na hindi ito tatanggihan ng front office ng Wizards.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.